Capricorn, tignan natin kung ano yung mensahe sa'yo pagdating ng December nine to fifteen. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Pwede mong panoorin yung inyong, yung iyong other sign, uh, Moon, Rising, and Venus sign, kasi kadalasan po sa inyo, ang pinapanood nyo lang is yung inyong sun sign, kaya mapapatanong kayo minsan, ba't kaya di ako nakaka-resonate kahit sa ang mga tarot readings. Pwede po kasi na hindi talaga kayo makaresonate sa sun sign ninyo, pwedeng sa moon or sa rising sign po. Kaya maganda kung alam po ninyo yan, yung inyong other signs. Tingnan natin. Okay, your energy, spirit guide energy po ni Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Ten of Pentacles, so maganda naman po, ano, stabilize, okay, or ma- masasabi mo talaga na mayroon kang stability. Hindi lang pagdating sa kaperahan yung iba po sa inyo, ano, um, Capricorn, lalong-lalo na po sa pamilya po ninyo. So, nagkakasundo po kayong lahat. Meron kayo ditong, siguro sabihin natin, kung hindi man iisa yung goal ninyo, may kanya-kanya kayong goal na hindi naman po nakaka, ano ba, hindi nakaka-offend sa ibang family members. We have Ten of Pentacles. And nakikita ko rin dito, very proud kayo. Hindi ko alam kung may magge-general, may magge-general cleaning ngayon sa ano, eh, ngayong week na to sa bahay. Tignan natin. We have Queen of Pentacles. Diba ang ganda talaga ng kaperahan mo? Mm-mm. Ang ganda nung outlook mo sa life ngayong week na ito. Tignan pa natin pagdating naman po sa pwedeng maganap. Ano yung pwedeng maganap sa life mo ngayong week, Capricorn? Meron tayo ditong blessings. Nag-uumapaw ang blessings para sa'yo. So, pwedeng blessed na yung iba sa inyo pagdating sa pagpapamilya, sa pamilya, at blessed pa yung iba sa inyo pagdating sa kaperahan. We have autocracy. So, yung blessings po na to, no, pwedeng sa inyo manggagaling, pwede rin naman sa isang tao lamang. Mm, sobrang blessed. Siguro, meron kayong nakikita or may ina-idolize kayo na isang tao na alam mo na sobrang blessed mo talaga dun sa tao na yon.
We have gift. Ayan, may mga marireceive din po kayo na mga regalo ngayong week na ito. So, sabi ko nga sa'yo, ang ganda talaga ng, ano mo eh, ng energy mo, Capricorn. Tignan natin, okay? Ano pa yung mensahe pagdating sa work? Kamusta po ang work, spirit guide? Work po ni Capricorn. Meron tayo ditong Five of Cups. Temperance. Ayan, parang may hinihintay kayo lang dito na pagdating dito sa inyong uh, trabaho. Pwedeng may mga pinalagpas kayo na opportunities, tapos ngayon ito, ready na kayong i-accept yung opportunities na yon. Kaya lang kasi, pwedeng may nakagrab na nung uh, ino-offer na yon sa inyo. Mm. So parang medyo may pagsisisi kayo dito. Eight of Pentacles. Ayan. So, madami ka namang masisipag na mga co-workers dito. Ayun, pwedeng sa kanya talaga napunta, sa isang co-worker mo. Doon napunta yung ino-offer sa'yo. So, okay lang yan. Siguro wag mo masyadong damdamin kasi yung iba po sa inyo, baka hindi talaga yun para sa inyo. Kaya din nagdalawang isip kayo na tanggapin in the first place yun. Tignan natin. So, wag kang, wag ka doon mag-focus. Kasi ayan, parang sobrang busy nyo din kasi ngayon sa trabaho. So, focus ka sa work mo. Kaysa yung sa hindi mo makuha, no? Sa, or sa hindi mo nakuha. Sa kaperahan naman, kamusta? We have Four of Swords. May peace of mind naman po kayo. Pagdating sa kaperahan, Eight of Wands, meron din dito ang daling kausap. Kung meron po kayong, sabi natin, mer-, uh, kakailanganin nyo ng ano, uh, pera, uh, emergency ba yan, or may, basta may biglaan kayong babayaran, magsabi lang kayo sa tao na to, hindi po kayo tatanggihan. Ayan, Queen of Cups. Babae talaga yung pinapakita dito na energy. So, this could be your mom, this could be a friend, or your sister. Ayan po, okay na okay po yung kaperahan ninyo. Tignan natin. So, nakakatulog po kayo ng maayos. Alam mo yon, hindi ka nag-iisip, di ka nag-overthink. Ano kaya yung gagastusin namin tomorrow? Ano na naman yung uulamin namin? Tignan natin sa business naman. We have Six of Swords. Meron ba kayong ka-deal dito? So, baka kasi mamaya kayo yung magbibigay dito ng regalo. Wheel of Fortune, ang ganda ng business mo. Oh. Nine of Swords. Okay. So, ayun, parang nakikita ko lang dito, may business deal kayo. Tapos, iniisip mo lang kung nagustuhan ba nung tao na yun yung niregalo mo sa kanya. Mm-mm. Or pwedeng nag-iisip kayo dito kung ano ba yung ibibigay nyo sa taong yun. Ang ganda po ah, papabor po to sa inyo. Yan, papabor sa inyo yung uh, ino-offer po ninyo, yung transaction na gusto ninyong makuha. As in. Mm-mm. Napakaganda po ng energy mo, Capricorn, ngayon.
Check natin sa family naman. Kamusta? Family, we have the Emperor. So, ayan po. Oh. This could be your father or kaya naman asawa mo yan. We have Ace of Wands. Merong pagkukusa dito. Very responsible talaga. Mm, yung kasama mong taong ito sa bahay. Paling na naman, no? Ang ating video. Pag dito naman sa personal, hindi. Dito lang sa ano, siguro ito, paling yung phone natin. Mm, di ba? Paling siya, oh. Ayan. <laughs> Inayos na lang. Tignan natin. We have Knight of Swords. So, parang may magyayang umalis dito, ganyan. Pwedeng treat, ititreat po kayo nitong male figure na ito. This could be your dad, your asawa, or anak po ninyong lalaki. Capricorn. Mm-mm. So, parang aalis kayong family ngayong ano na to, ngayong week. Sa friends naman, kamusta yung energy? We have the Devil. Sa friend lang, parang medyo meron kang problem. Ayun, no? May friend ka dito na pwedeng paawa siya lagi, no? Pagdating sa'yo. Uh, pag nakakausap mo to, parang lagi siyang dumadaing sa'yo. So, tignan mo kung kakausapin mo pa ba to. Tignan naman natin yung love life mo. May bisyo kasi itong kaibigan mo na to eh. Kaya siya naghihirap. Sa health mo naman, tignan muna natin yung health mo. We have the Hermit. We have Seven of Wands. So, nag-iingat kayo dito sa inyong mga kinakain. We have the High Priestess. More on yung iba po sa inyo. I don't know kung meron kayong itatake na exam eh. So, parang puro pang, ano ba, pang isipan, pang brain. Yung inyong mga kinakain, yung good for the brain. Ayan po. Mm-mm. Good for the brain. Yun yung nakikita ko dito. Or meron dito magpapa-C T scan kayo ngayong week. Okay, check naman po natin yung love life. Love life naman po, spirit guide. Kamusta ang love life ni Capricorn? Okay, so nakikita ko naman dito, very cool lamang yung inyong relationship ng person mo. Mm-mm. Yung iba sa inyo, pwedeng hindi pa kayo talaga, sabihin natin, kayo na, pwedeng meron dito nagsasama na. Pero parang hindi nyo kasi nakikita sa person ninyo na yung pupunta ba sa next level yung inyong relationship. Mm-mm. Parang feeling mo kasi ano pa siya eh, um, exploring pa yung person mo. Kaya ayun, medyo wala kang tiwala sa kanya. Ayan yung nakikita ko. Siguro ano eh, pero hindi mo naman yun kasi inaano sa kanya. Hindi mo yun sinasabi, hindi mo ina-address yun sa kanya. Kaya nga sabi ko parang cool lang yung relationship ninyo. Um, ano yung tawag doon? Parang hindi mo siya pinipressure. Check natin ano ba yung spiritual gifts mo. Spiritual gifts po ni Capricorn Spirit Guide.
We have psychic healing. Ayan po. Sabi dito, you're being called to explore psychic, ex-, psychic and spiritual healing to help improve one's condition, no matter if you're focusing on the mind, body, or soul. Meron po kayong kakayahan, ano? Mm-mm. Para makapanggamot. So, marami dito, healer, Capricorn. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo always and more blessings to come.